Simoy Pasko na rin sa lungsod ng Valenzuela. Kani-kanina lamang po ay inilawan ng kanilang Christmas Tree of Hope.
Meron pong caroling, meron pong magic para sa mga chikiting at nandoon live si Jamie Santos. Jamie!
Mel, Mike, nag-uumapaw ang saya dito sa Valenzuela City nang sindihan ng mga ilaw ng kanilang tinawag na Christmas Tree of Hope.
4, 3, 2, 1! Palakpakan po! Palakpakan po!
Nagningning ang lungsod ng pailawan ng kanilang Christmas tree. Sinabayan pa yan ng mga ngiti sa labi ng mga taga-Valenzuela na tuwang-tuwa sa pag-ilaw ng Christmas tree. Tinawag nila itong Christmas Tree of Hope para ipaalala sa lahat na anumang dagok sa buhay ay dapat laging may pag-asa at dapat laging positibong harapin ang bagong taon. At dahil ang Pasko raw ay para sa mga bata, inaliw sila ng isang magician sa kanyang mga tricks. Enjoy na enjoy naman ang mga chikiting. Para naman mas ramdam ng mga taga-Valenzuelang simoy ng Pasko, hinarana sila ng mga Christmas songs. Mel, Mike, mahigit 2,000 kataong mga barangay health workers at barangay population manager ang mababahagian ng aginaldo ngayong gabi. Mel, Mike?
Maraming salamat, Jamie Santos.
<laughs> At yan po mga balita ang aming tinutukan sa nakalipas na 24 oras. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Patuloy po ninyo tutukan ng 24 Oras Weekend.